May kasalanan ba ang babaeng sumusungkit ng bunga ng mangga? May kasalanan ba ang isang ina, ang isang babae na namumulot ng mangga upang ibenta niya para maging pamasahe ng kanyang anak na nag-aaral sa eskwelahan? Kasalanan ba ang pumasok sa loob ng bakuran ng may bakuran at mamulot ng manggang nahulog sa puno? Panoorin po natin ang ating episode.
Sige po.
Sylvia.
Mama Carla, dalawang beses ko po siya nahuli. Pero palagay ko po, tuwing pumapasok po ako sa trabaho, sumasalisi po siya sa bakuran namin.
Okay, Alan. Okay, kasi meron yan eh. Kunyari, ito puno mo, may bakod. Nakaganon ba yung bunga sa kanila?
Nasa loob po.
Ng bahay nyo? Walang kahit isang tangkay na nakaganon?
Hindi, wala po makukuha kasi nasa loob po talaga siya.
Ng bahay ninyo?
Ng bakuran po.
Pero paano napupuntahan ni Nanay Sylvia yon?
Kasi yung gate po namin, yung pader, may kapraso po siyang basag. Doon po siya nakakadaan.
Pumapasok talaga, trespassing.
Ah, so pumapasok talaga.
Opo.
Ilang taon na ba ito si Nanay Sylvia?
Hindi ko po talaga siya kilala, pero palagay ko po, mga 29, ganyan.
Si Ate Sylvia ay sinasabi mo nangunguha ng mangga.
Opo.
Kaya meron ka bang naalala na nanghingi muna siya?
Una pa lang po, hindi siya nagpaalam. Nakita ko po siya nangunguha.
Nangunguha. Nakita mo sa loob ng bakuran mo.
Opo.
Okay, so sinita mo ba siya?
Opo, sabi ko, "Hoy, sino ka?" Nagulat siya, akala niya walang tao sa bahay.
And then pagkatapos nito, nasundan ulit ng...
Nasundan uli, hindi po uli siya nagpaalam.
Okay, gaano nakarami, gaano na ito, kapitbahay mo ba ito?
Kasi bumalik po ako ng bahay.
Nakikita mo ba ito sa barangay nyo?
Nakikita ko po siya, pamilyar yung mukha niya, pero hindi ko pa alam kung saan siya eksakto nakatira.
Ano sinabi niya nung ano, "Uy, sino ka?"
Nakatira, okay.
Anong sabi?
Mm.
Nagulat po siya kasi hindi niya akalain na may tao po eh.
Ah, parang ito, di ba sabi mo, kung ba si, ano sabi mo, ano?
Oh.
Hoy, sino ka?
"Hi, I'm Sylvia, represent," gumanoon, parang
Walang ganun.
gano'n.
Sabi ko, pumapasok ka dito.
Oo.
Kilala mo ba ako? Pumapasok ka dito, basta-basta na lang?
So, okay. Pero pinagsabihan mo na ba siya? Kasi baka hindi niya nauunawaan na trespassing ito. Kasi yung ibang tao, feeling nila pagka merong puno ng prutas o ano man dyan, it is for free for everyone. Dahil nga nandoon sa loob ng bakuran mo, private property na yung puno. So can you own really the puno? Okay, if it's, kung nandun yan sa lupa mo at property mo, pag-aari mo na yung puno.
Opo.
Gaano na ba katagal itong puno ng mangga sa'yo?
Bata pa lang po ako na may puno po talaga mangga sa bakuran namin.
Okay, so ito ba ay napapakinabangan ninyo? Eh, hindi naman ito para ipagdamot mo, di ba?
Oh, hindi naman po, basta.
Ayaw mo lang na parang biglang may pumapasok dun sa bakuran nyo.
Opo.
Hindi lang siya basta namumulot, nanunungkit pa daw.
May nakahuli po sa kanya na nanunungkit siya, pero sabi niya po, pinupulot lang niya na po yung mga nakalaglag.
Nakalaglag. Okay. Baka naman wala siyang pagkain, hindi mo siya nakakausap?
Eh sana po nagpaalam po siya, nagpapaalam po siya, hindi ganong madadatnan ko lang siya, may tao sa bakuran ko.
Okay, paano kaya sasagutin ni Sylvia ang mga paratang ni Alan? Tawagin natin si Sylvia. Pasok!
Ano, akala mo hindi kita tutuluyan, ano?
Wow mo na, ano na, wala, hindi.
Iyan.
Hindi.
Okay. Sylvia, totoo bang namumulot ka ng mangga sa bakuran ni Alan sa loob ng bakuran?
Tosin po, hindi po totoo yun. Sinungaling po yun eh. Na-aktual lang po talaga na yung kumukuha ko ng mangga na mga laglag lang po yun.
Pero nasa loob ba ng bakuran?
Nasa labas naman po yung iba eh.
Pero pumasok ka ba sa loob ng bakuran?
Hindi po. Nataon lang po na nakita niya ako kasi may inaabot ako sa loob ng mangga.
Hindi ka makakakuha ng mangga kung hindi ka papasok ng bakuran.
Hindi totoo yun. Sinungaling ka, kuya.
Pero yung prutas ba malalaglag sa labas ng bakuran?
Nataon mo lang ako na nakita mo ko.
Hindi.
Wala, nasa loob yun.
Bakit?
Kung
Kasinungaling.
Malayo ba ang...
may malaglag man doon, nasa loob pa rin.
Ang mangga ba, sigurado kapag ang puno nalalaglag ang mangga, hindi ba gumugulong yan?
May bakod!
Ha? Gumugulong yan, kuya.
May bakod!
Kahit na, kuya, wala kang ano doon.
Kahit gumulong yon, nasa loob pa rin ng bakuran yon.
Gumugulong din yan, lumalagpas din yan sa bakod. Kahit lagyan mo pa yan ng bakod ng napakarami, lalabas pa rin yan.
Ay, siraulo ka pala eh.
Hindi, ikaw ang ano.
Paano mapupunta dito eh, pader yan.
Ah, pader.
Buti sana kung ang bakod ko, kawa-kawayan lang na ganoon.
Kalokohan.
Gugulong sa butas.
Eh, ba't ko makukuha yung ano, yung mangga? Paano ko abutin yun kung bakod talaga yon?
Nasa loob ka, nahuli kita, di ba?
Hindi.
Dalawang beses.
Oh, nahuli mo nga ako pero inaabot ko lang yung mangga. Hindi ako pumasok sa bakuran mo.
Totoo ba, Alan? Inaabot lang?
Hindi mo maaabot.
Paano mo siyang nahuli?
Hindi.
Mataas ang bakod.
Oh.
Hindi pa, saan mo siya nahuli, Alan?
Sa loob. Dalawang beses.
Ng bahay niyo.
Sa bakuran po, sa bakuran.
Hindi totoo yun. Hindi totoo yun. Sinungaling ka. Sinungaling ka, kuya.
Gaano karami ang nakukuha na pupulot mo pag gumugulong sa labas, sinasabi mo?
Aminin mo, mag-amin ka.
Sa totoo po, hindi po totoo yun. Lahat ng mga sinasabi niya, wala pong katotohanan. Ang mangga na yun, mga ilang piraso lang po ang kinukuha ko. Kasi sa totoo, isa po ko lang bandera.
Oh.
Ang pera kong nakukuha ang pera, para sa mga anak ko lang talaga. Kasi wala naman pong trabaho yung asawa ko. Yung mangga na yun, malaking bagay na yun. Pero yung mangga na yun,
Pero Ate Sylvia, walang problema sa pagiging labandera mo, ha? Kasi magandang marangal na trabaho yan.
oo nga po.
Ang pinag-uusapan lang natin dito, ang reklamo ni Alan na pumapasok ka sa Bakuran.
Nakakaperwisyo po eh.
Alam mo ba na pwede namang manghingi sa tingin mo?
Opo, totoo naman po yun.
Okay.
Kaso nataon na lang po na hihingi ako ng mangga sa kanya, bigla niya ako minura. At sinabihan niya ako, kriminal kaya ata eh. Magnanakaw ka. Siyempre ako, dinipensa ko lang yung sarili ko.
Hindi kita minura. Sabi ko, hoy, sino ka?
Hindi, totoo yun, kuya.
Kung aminado ka na namulot ka, Sylvia, ng mga mangga, eh, paano mo napulot yon kung nasa loob ng bakuran?
Hindi naman po talaga sa totoo, si may maliit talagang butas dun eh. Kaya nga hindi ko siya maabot. Paano nga ako magkakasya? Hindi nga ako kasya. Kaya inaabot ko lang.
Naubos ang bunga, pati yung mga ilaw, naubos.
Hindi. Kuya, mga hinog na nga yung mga nalalaglag, pinagtiyagaan ko na nga lang kunin para lang ibenta eh.
Wala nang maliliit.
Hindi.
Pati maliliit.
Kalokohan yun lahat ng mga bunga ng puno ng mangga, ubusin ko.
Okay, kasi oo, ayusin natin ha, dahil mahirap naman magbintang kung hindi talaga totoo na merong, kung ikaw lang ang isa, sa tingin mo ba, Alan, wala nang ibang nanunungkit dun sa lugar nyo?
Kalokohan yun.
Siya po kasi yung nahuli ko eh.
Sinungaling ka, sinungaling ka.
Dalawang beses eh.
Dalawang beses.
At wala akong panungkit na dala yun.
Una, akala mo walang tao sa loob.
Wala. Wala akong panungkit.
Oo.
Pangalawa, nasa trabaho po ako, may nakalimutan ako. Siguro akala niya, hindi na ako babalik, nakapasok na ako sa trabaho, sumalisi siya.
Salamat po, Mama Carla. Ang isang aral natin ngayon, ang kasinungalingan eh hindi mananatili. Malalaman at malalaman natin yan. Si Legion kanina, sabi ko, oops, ano siya, yung payapa yung kanyang pagpasok at ano, maganda yung demeanor ni Legion kanina. Sabi ko, credible siguro ito, mga sasabihin niya, no? Nang magsimula na siyang pumanik ang dugo sa ulo, Legion, I'm sorry, nawala ang credibility mo. Oo, patawarin mo ko. Okay. Si Elisa, itinaya niya mukha niya sa national television para sabihin kung ano yung nalalaman niya. At ang sabi niya, ano, nang makita mo siya, papasok siya, pasampa siya doon sa pader.
Pasampa. Sinaway ko po baka mahulog.
So merong intensyon talaga na pumasok sa loob ng bakuran ni Alan. Now, kung namulot si Sylvia doon sa loob ng bakuran, bawal na yon. Okay? Ano mang purpose, kahit na sabihin ni Sylvia na itinutulong ko yan sa baon ng mga anak ko, utang na loob para makapag-aral yung mga anak ko, mali pa rin. Kung sakali naman na nagawa mo na pumasok sa loob, as claimed by Alan, dalawang beses kanya nakita, sabi mo isa lang, kung sakali nga doon sa isang yon, inamin mo na ikaw ay talagang pumasok.
Ang intention mo ay makatulong sa mga anak mo. That's very good. Napakadakilang ina mo. Kaya lang huwag kang magsinungaling dito dahil mabubuko ka. Pupwede lang sana. Sa katauhan ni Alan, hindi ko naman kilala yung taong yan. Pero sa itsura at kanino man lumapit ka, na maging tapat ka, sabihin mo, baka po naman po pwedeng pahingin niyo ko kahit konti para ang mapagbilhan ko pamasahe ng aking anak sa eskwela. Papayag yan. Lamang sinimulan mo sa mali eh. Bago matapos ang programa, maaari pa nating maiayos ang lahat. Sa tingin ni Alan sa akin, mukhang magpapatawad. Mukhang mabibigyan ka ng pagkakataon pag namunga uli ang mangga. Just be honest with people. Maraming salamat po.